Ilang kinder, mao ni ilang kinder. Ah, unya ilang playground. Na ilang mga teacher sa gawas. Nice man ilang mga kuan, playground. Na sila play sa ilang mga duwaan. Ah, jud sila yung mga duwaan, imposible unya. Tagay inani ba? Himos. Huh? Himos siya. Nice siya nga kuan. Tay usa murag unggoy. Ilang car nila. Mura po siya car. Ah. Wala lang magawa. Video-video. Na sila 1 hour nga playing time jud. Advice jud nila nga na sila 1 hour playing with teachers. Unya naay mga kuan. Duwaan sa gawas, gibutang. Na sila kuan. Dagko ilang mga play, ilang mga bye-bye, na mga bye-bye daan. Ah, airplane. <laughs>